Mula ulo hanggang paa. Abay, terno-terno talaga siya. Yan ang swabeng pormahan ni Tatay Batik, isang senior citizen na taga Tarlac City. Yun nga lang, sa likod ng masayahin at kwela niyang aura, ang mapait na drama ng kanyang kabataan. Pero the past is past na dahil mas pinili daw niyang maging si Tatay Happy Go Lucky.
Ang mahalaga sa buhay, kailangan lagi kang masaya. Pero kung ganit ang isipin mo, papangit ka, para kang ganito.
Hindi po siya clown at lalong hindi isang cosplayer. Never ding naging anime lover. Terno kung terno mula ulo hanggang paa. Ang trip niya, simple lang, maging masaya at magpasaya.
Parang joker po si Tatay Batik sa amin. Idol po nga namin yung kahit matanda na po, parang bata pa rin nga po eh. Sikat po yan sa amin at mabait pa po.
Life is too short kaya dapat chill lang. Yan ang motto sa buhay ng sesenta y sais anyos na senior citizen si Alberto Sebastian Batik. Ang Tatay Groovy ng Tarlac City. Sa mahigit dalawampung klase at kulay ng wig, maituturing na raw niyang yaman at koleksyon ng mga ito na nagpapa-good vibes sa kanya sa araw-araw.
Kasi yan ang hinahanap ng mga tao, yung saya. Kung makikita kang malungkot, malungkot din sila. Eh kada ako makikita ng mga tao, ang sinasabi nila sa akin, nasaan yung costume mo? Nasaan yung costume mo?
Pero hindi lahat ng tao ay hanga sa suwabeng pormahan ni Tatay Batik. May ilan din na mga nanlalait at sinasabihan pa nga siyang baka maluwag na raw ang kanyang mga tornilyo sa utak.
Akala nila sira ulo ko. Kung sa Kapampangan, murit sabi nila. Kung sakaling merong mga Kapampangan nandyan, akala nyo murit si Batik, hindi. Mat, ma, matino si Batik. Kaya lang, lagi lang masaya.
Pero kung anong saya at kulay ng kanyang mga damit na sinusuot ngayon, ay siya namang pusyaw at lungkot ng kanyang kabataan noon.
Mga anak, buti naman at nandito kayo lahat, ha?
Grade four lang ang kanyang natapos at sa murang edad may tanong na si Tatay Batik sa kanyang isip.
Dito muna kayo. Pagod na pagod si nanay talaga, ha?
Bakit kaya ay napakalupit sa kanya ng kanyang sariling ina?
Berte!
Bakit po, Mamang?
Lahat ng kasalanan at kamalasan sa kanilang buhay, abay sa kanya daw isinisisi.
Ikaw ang kumuha ng laman ng wallet ko, ha?
Kuya po, Mamang.
At pinaghihinalaan pa kuya mo, ha?
Ang masakit pa, mismong nanay niya ang nagsasabing siya ay isang magnanakaw.
Halika nga dito! Sabi sa'yo, ha? Paling kang bata ka, magnanakaw ka na, sinungaling ka pa! Ha? Sumagot ka na!
At kapag pilit na pinapaamin sa kasalanang hindi naman daw niya ginawa,
Balas ko sa mukha mo ta, ha?
namartilyuhan pa siya sa kamay ng paulit-ulit.
Ha? Masakit, ha? Masakit!
Kinakadena pa ako. Ah, pinapalo yung kamay ko ng martilyo. Ang sasabihin ng nanay ko sa doktor, naipit sa kotse. Sinungaling din yung nanay ko. Kaya galit din ako sa nanay ko. Pero mahal ko pa rin ang nanay ko.
Walang matakbuhan si Tatay Batik dahil ang ama naman niya ay nakapiit sa kulungan. Kasong pagpatay ang dahilan kung bakit nakulong ang kanyang tatay. Sa patakas na paglalaro ay nalilibang at gumagaan ang bigat ng kanyang kalooban. Pero pag siya ay nahuli ng kanyang mamang, pingot, hampas at silid sa sako pa ang kanyang inaabot. Naging malupit daw sa kanya ang kanyang nanay, dahilan para siya ay maglayas at mamuhay ng mag-isa. Nagtrabaho sa mga kalye ng Maynila. Naging takatakboy. Tagahugas ng pinggan, pati pagiging mangangalakal, pinasok niya para lang kumita ng perang pansuporta sa kanyang sarili. Kahit hirap at pagod, kinaya ni Tatay Batik ang lahat. Pero ang matindi niyang iniinda ay ang patuloy niyang panlilimos sa pagmamahal ng kanyang sariling nanay.
Alisin mo nga yan! Mamatay pa ako dyan! Layas!
Masakit sa akin nang naramdaman ko yan, lahat-lahat. Ah, ng bata ko. Lagi ako napaparusahan. Lagi ako napabibintangan. Pero wala akong ginawa. Kaya itong lumaki ako, nasanay na ako, gusto ko. Lagi ako masaya. O yan, nakikita nyo. Umiiyak ako pero nakatawa. Ayaw ko naisip yung mga kabataan ko noon. Kasi sobra hirap.
Ipinangako ni Tatay Batik sa sarili, wawakasan na niya ang kalungkutan, galit, at mga bad vibes sa kanyang buhay. Hindi pa daw huli ang lahat para bawiin niya ang saya na ninakaw ng kanyang kabataan.
Sa pagkamatay ng kanyang ina, pilit pinalaya na rin ni Tatay Batik ang kanyang sarili sa mga tanong na walang kasagutan.
Berto, patawarin mo ako. Sa aking sa'yo.
Napatawad na rin niya ang mapagmalupit na ina.
Patawarin mo ako.
Kaya ay sinimulan na niya ang pagsusuot ng makukulay na damit. Dito, itinago ni Tatay Groovy ang lahat ng masamang karanasan.
Kung ano yung sinusuot ko, pampasaya, lalo na yung mga bata, pag nakikita ko, "Hi, Lolo Batik!"
Ngayon, tuloy ang saya ni Tatay Batik dahil sa kanyang sipag at tiyaga bilang mangangalakal. Nakapagpundar na rin siya ng bahay at tindahan. Doble kayo din siya sa pagtitinda ng balot sa gabi para magkaroon ng dagdag kita. Perang nilalaan niya ngayon, paparating na ang Kapaskuhan para magpasaya na naman sa mga kabataan.
Limang piso tatanggapin ko. Kung walang limang piso, walang isang daan. Uh, iipunin ko yun bago twenty-three, doon pa lang mamimili ng mga regalo sa mga tao. Hindi lang bata, hanggang matanda, binibigyan ko.
Ngayon na nasa dapit hapon na si Tatay Batik ng kanyang buhay, alam niya na may silbi pa siya at sa lahat ng costume at pormahan niya, ito ang pinakapaborito niya, ang maging isang poging Santa.
Ah, mabait naman po siya sa amin. Ah,
Masipag.
Siya po ang inspirasyon namin na gumagawa ng magandang gawain sa iba pang tao kahit mahirap po siya.
Nakakatawa po si Tatay Batik, lalo po kung iba-iba po yung suot niya.
Para kay Tatay Batik, hindi man naging masaya at makulay ang kanyang kabataan. Nagkaroon naman daw siya ng makabuluhang buhay dahil ang ngiti noon na hindi niya natikman ay siya na ngayon ang magbibigay para ang lahat ay may kaligayahan.